Ayan yung aking mga bulaklak. Ayan. Oh. Teka. Ayan. Oh, dalawa siya, oh. Ay, hindi. Dalawa magkatabi. Ayan. Tapos, ito yung isa. Kulay. Kulay pink. Anong pangalan niya? Wala na, hindi ko alam na. Nabura na. Ayan. Oh, ganda, oh. Pink. Ito, light pink. Ito naman yung single. Single naman yan. Ito, marami. Maraming single. Hindi na mulaklak yung iba. Ayan, oh. Oh, kita mo yan? Oh, ayan. Hindi pa sila namumulaklak lahat. Ito pa lang yung mga ano, naunang namulaklak. Ayan. Madami akong bulaklak dito, oh. Mm. Ayan. Ako. Kinagat ako ng langgam. Ayan, marami. Ayan. Ay, may white din pa pala ako dun, oh. White. Ayan, may white din. White saka violet. Ito naman yung violet talaga, oh. Ayan, yung violet talaga.